Yan, makasta nga umma ngana mana, trabaho ngana mana, so nga umma, ani, matagka-tagka ngana mana, e mikokkotang, ne pido tu mapia tepunna. Makkikarana tullo na pareta. <laughs> Makkakalyu ngana ilima. <laughs> Ayan, mga idol, kompleto yung ano, backupers. <laughs> Nolang ira tarta pinya, tawela <laughs> ira ta mamanue kanu ira. Apa ina balimi, balabadi pala, mga idol, ta kwa. Sobra tagga. <laughs> Ne pimpil. Sabado sa ngwe mana, saud mana so panufugag, mga idol, makapia lamang gapa masaud tu baddi. Yani ari, ega mana pay megatan tu makang, kunno la na patolay, trabaho la inagaggaw.
Party amo.
Matagka. Malapo. Wara mo. Huwag kang magpahinga.
Bilog mana, idol, so nufugag, idol.
Oh, yan la kalalakian ni Sherwin, Minong.
Pur la bilog. Ila mo lang.
Ano, mafulutan kanu ay ake futu.
Oh. Batagay, may lima nga pulutan.
Nalim.
Todo kailangan ko sa bote, mapulutan la, tolo.
Ne palo, ginafu na tate tu buo tu bangus, araw kulikan na ngana.
Pulutan tolo na, kaya na magtagay.
Idol! Awan ko tinala, idol. Awan ko tinala.
Are, sika na pobre, mamanne pa na kanu, iga kanu maulam na, tame naman, na palun tu ulam na. <laughs> Bagong mana kanu palun na, aku dati ni tanala tu sili.
Balun ni Sherwin, bagong with sili, kalian tu ulam.
<laughs> Dito banda naman, mga idol, ay kinakabitan na namin ng tubo, tapos agad rin, ano, tinatabunan para hindi sagabal sa daanan nila, mga idol. Para walang madisgrasya pagka may dumaan na sasakyan, baka kasi ma-shoot sila sa mga butas eh. Kaya agad-agad rin, ano, tinatabunan, mga idol. At ito na naman yung tubo nakahanda pagka, ano, katapos mahukayan banda dito, eh, lalagyan na naman namin ng, ano, ng pipe laying, mga idol. Para dire-diretso yung trabaho. Iwanan namin ay tapos na rin, mga idol, at hindi na namin balikan. Tuloy lang sa trabaho, mga idol. <laughs> Ato ka na sa abin, sa abin. Ito, do kamo ba na? <laughs> Eh, mo yan. <laughs> Malapit na itong matapos at kakabitan na namin mamaya ng, ano, tubo ng nawasa. Tapusin lang yan, mga idol. May crossing pala kami ng, ano, may ilo-ilo, mga idol. Hirap pa rin. Ayan, naikabit na yung isang tubo, mga idol. Mamaya, ikakabit rin tong isa, tapusin pa yung, ano, paghukay, mga ka-idol. So, yan na yung panghuling tubo. Ikabit da ngana, mga idol. Ikasada ngana, pa na rin matakabang, eh, lugpe kami nagapa. Mabaling la yani, mga idol. Kami lapi ngana gapa. Ani, yares ka da ni, mata ipit.
Nagalak la, re, si kusino na tali nga na yun.
Okay na.
Yeah. Magkirita kitang. Sige, banat.
Ayun. Ayun, bumaba din. Okay, tabunan na nila. Ayan na. Sige, patafaka mo na. Ta. Beng, tapangan mo na, Beng. Ayan, tapangan ka na. Tapos na rin, mga idol, lugpe kami nagapa, pauwi na rin kami, mga idol. Yan. Ito na yung panghuli. Yan. So, paano, mga idol, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat, mga idol. God bless sa ating lahat. Thank you, thank you, mga ka-idol.